Oh, busy-busy daw po ang MMDA
Mhm.
na maghanda para sa traffic ngayong Kapaskuhan.
Kapaskuhan.
Nako.
Aray ko.
Oo.
Ang balita po, lahat daw ng excavation sa Metro Manila, tigil muna.
Actually, hindi naman yan ang cause ng traffic eh.
Kailan mag-uumpisa yan?
Ha?
Kailan mag-uumpisa?
Yesterday.
Ah, yesterday. Oh.
Nagsimula na. Pero lamang daw po yung mga flagship projects like,
Subway.
may nangyayari ba dyan?
Well,
Bridge repair. Ay, siyempre, hindi pwede itigil yan.
yeah, importante yan. Mm.
Yung mga flood interceptor catchment. Yung mga emergency leak repairs. Yan. Pero yung po mga iba, halimbawa yung reblocking.
Wag na muna.
Kasi ginagawa yan ng DPWH.
Yes. Mm.
Yung reblocking, halimbawa EDSA, portion by portion, binabago yan.
Oh. Oo.
Hindi po kasi pwedeng isang buhos, isara na lamang yung EDSA at gagawin yung ano, kundi ginagawa nila yan, portion by portion, nagre-reblocking.
Oo. Nako. Oo. Eh, yung portion nga lang na yan, eh, katakot-takot na yung traffic na nililikha niyan eh.
Oo.
Kahit portion by portions lang yung kanilang ginagawa.
Oo. So yun po yung hindi na acting like to, chairman na talaga to, no?
Mm.
Chairperson na ng MMDA. Romando Artes. Oo. At nag-request daw po ang MMDA na ang DTR eh haba-habaan yung operating hours ng mga LRT, MRT,
Para may masakyan ng mga tao.
Oo, oo.
tsaka yung EDSA Bus Carousel, yan, haba.
Oo, yan talaga. Dapat habaan na yan.
Okay? Pero ang hindi ko masyadong kursunada, yung curtailing trade.
Sa mall. Mm. Sa mall.
Oo.
Ang mga mall daw kailangan magbukas sila ng alas 11.
Mm.
Dati alas 10 eh.
At saka magsara.
So alas 10 na umaga. Alas 11 na kayo magbukas at magsara kayo ng
Magbukas.
Well, actually, ano naman eh, most of the malls sa 11 AM nagbubukas.
alas 11 rin.
Kahit ngayon, kahit wala pa yung ano.
Hindi, yun na nga. Pero meron silang ganun rule. At bawal ang mall-wide sale.
Mm.
Paano naging kasalanan ng mall yung traffic?
Oo. Yun nga. <laughs>
Kasi nagkaka-traffic daw around the mall.
Oo.
Yan ang nagiging
Boss, kahit hindi Pasko, matraffic around the mall dahil talaga <laughs> marami nagpupunta sa mall.
Ma-traffic. Eh, kasi nga, Kulang sa urban planning eh. Eh dito lang sa EDSA, from Caloocan to
Ito naman si Parin Larry. Ano nun? Oh.
Tota.
MOA. There are about 36 malls, isipin mo.
Big and small.
And EDSA?
Oh.
Along EDSA, along EDSA.
Along EDSA.
100 plus malls all over Metro Manila.
Oo, yun nga.
Bakit nangyari yan?
Lahat yan ay nasa main thoroughfares.
Ba kasi naging sikat yung mall, popularized. Nagsimula yan in the 80s, Ali Mall.
Oo.
Nagsunuran na lahat.
Oo, yung Ali Mall, naku, tandang-tanda ko pa yun. <laughs>
Yung concept ng mall.
Tapos palakihan ng palakihan.
Naging ugali ng Pilipino sa mall mamasyal.
Oo.
Kasi wala tayong parks.
Oo.
Wala tayong pasyalan.
Actually, it's three of the biggest malls in the world eh, dito sa Pilipinas.
Dito.
At least.
Yes. Palakihan nga ng palakihan.
Panggasto sa aircon yun. Pero wala daw sale. Pero kung ikaw ay tindahan sa mall, pwede ka mag-sale.
Sarili mo.
Pero hindi mo pwede i-announce.
Oh! Eh, paano naman yun? Eh, intertail of radio.
Pasensya ka, malugi ka. Walang pakialam ang MMDA.
Oo.
Ganito po yung sitwasyon ng mga nagtitinda dyan sa mall. Napakataas ng renta niyan.
Oo, ang taas-taas ng renta.
Maliliit ang mga profits kung meron.
At ngayon lang sila bumabawi.
Oo.
Pag ganito occasion.
Kasi noong pandemic, walang kita yung mga yan.
Wala, walang kita, oo.
Bagsak na lang.
Pero yung mga mall, hindi naman tinigil yung singil sa renta.
Oo.
Inano lang.
And
Jennifer.
Eh, dinifer lang,
extend lang.
Jennifer lang, Jennifer lang.
in-extend lang, oo.
So hanggang ngayon po yung mga yan, nagbabayad pa ng utang.
Nagbabayad pa, oo.
Eh bakit sila may kasalanan ng traffic? Parang, yun ang gusto ko lang malaman kay Ginoong Artes. Bakit sila may kasalanan ng traffic?
Kasi pinupuntahan kayo. Dapat hindi kayo pinupuntahan.
<laughs>
Naklanto ko ang katwiran niya.
Hindi, ano siguro, may iniisip ko na nga magtawag ng ano eh, ng traffic summit eh. Dahil na merong mga solusyon diyan na ano.
Meron na pare, dati na nag-traffic summit.
Oo, eh, meron na.
Iisa lang ang gagawin natin.
Eh,
Reduce the number of private cars.
oo.
And then increase your
Mahirap kasi dun sa
Eh, hindi pwedeng gawin yun kasi ang lakas ng lobby ng car companies.
mass transit ng car companies.
hindi, ano lang yun eh, time management. Actually kasi meron na akong sinubmit dyan na ano, na study. Eh, nung time pa ni Presidente, former President Duterte ko yung sinubmit, ang sabi sa akin niya, kasi sa kanya ko mismo binigay yun eh. Ang sabi niya, ipapasa daw niya sa UP para mapag-aralan yung detalye. Eh, di siyempre, hindi na ako nag-follow up after that dahil sabi nila eh, bibigay sa UP eh. Pero ang totoo nun, Ang implementation ng traffic solutions na ginawa ko, ano lang yan eh, mag-uusap lang kayo dyan ng
Bakit hindi ginagawa?
PCCI, Association of Philippine Private Schools and Colleges, and itong PMAP and ECOP. Yun lang ang ano doon. Yun ang,
Eh bakit hindi pa walang aksyon?
eh, hindi nila ginawa eh. Kaya nga ito, pinaplano ko, ako na magtatawag.
Okay. Eto ba, isa pang bawal daw mang delivery sa malls. Kailangan gabi, 8 p.m., 11 p.m. hanggang 5 p.m.
Ang delivery.
Bakit, why are we curtailing business? Yun ang point ko din.
Yeah, 8 p.m., ano? 8?
11 p.m. hanggang 5 a.m. ang delivery sa mall. Ganito mangyayari dyan. May overtime yung magdi-deliver.
Oo.
Yung mga mall yung tatanggap dun sa mall, kailangan,
May overtime din.
Hindi, elektrisidad, lahat, et cetera, kompleto yan.
you have new, kailangan bagong personnel. Nakabukas ang aircon noon.
Nakabukas.
Tumatanggap. So 24/7 na yung aircon dyan, ang ilaw sa mall.
May ilaw. Yung may ilaw, lahat, et cetera.
Ganong gastos yan? Napaka-brilliant ng ating MMDA talaga.
Pero ano,
Nabilib ako.
Pero,
ginagawa nila ngayon yan, yung delivery ng gabi, ginagawa na nila.
Eh di lahat.
hindi lahat.
Eh ngayon, bawal na eh.
Hindi lahat.
Bawal na ang delivery sa...
Kagaya ng mga ano, yung
Halimbawa ako, bumili ako, pag Pasko, ang mga consumers, diyan sila may pera, bibili ng mga major purchases.
Except,
What am I saying is like sopa or
Lahat.
oo.
refrigerator or yan po dinideliver yan.
Oo.
Paano yun? Bawal.
Sa gabi,
Dapat gabi kayo
Hindi.
sa bagay, mag-deliver.
di-deliver.
Hindi, ang siguro ang sinasabi diyan yung deliver of goods to the mall.
Hindi, eh kung galing sa mall yung binili mo. Sa gabi di-deliver.
Ah, hindi kasama yon.
<laughs>
Hindi kasama yon.
Eh, linawin nila.
Oo. Oh, hindi kasama daw.
Linawin nila. Abe, baka maya-maya baka hulihin ng mga traffic enforcer.
Hindi dapat kasama yon. Kasi that is
Delivery to the malls from the producers.
from the producer or manufacturer, supplier. Deliver to the malls, yun ang dapat na ano, may oras.
Hindi, deliveries of shopping mall operator shall be allowed. It didn't say delivery to the mall stores.
Two.
Oo.
Hindi sinabi. Mall deliveries of
Yun nga. Hindi, dapat
Yan,
mall operator.
linawin yan.
halimbawa, at isa pang problema yan, halimbawa, Jollibee o kaya McDonald's.
Ayan, food, okay lang.
Oo, yan.
Yeah, food.
Exempted dyan, pare.
Oh, siyempre,
Na, exempted dyan?
Food.
perishables.
Oh, yeah. Exempted dyan.
Hindi pwede. You can do it anytime.
You can do it anytime.
Oo,
Anytime. Oh.
Kasi food dyan eh.
anytime.
So, yung mga iba, ano yun?
Yung iba, tiis kayo.
Ano yun? Ano yung mga iba?
Naisip ko lang.
Tiis kayo, ah.
Eh, para ma-exempt yan, magpapadeliver ka ng sofa o kaya ref.
Sa McDonald's.
Lagyan mo ng pagkain.
Ilagay mo sa McDonald's.
May free ho ito eh. Promo ito eh. <laughs>
McDo. Makalusot ka lang. What I mean is, yung problema po, hindi natin tinutumbok yung
Oo.
Pinag-iisipan na mabuti.
gitna.
Oo.
Ang ating tinutumbok lang, yung mga balat-balat.
Oo.
Kumbaga, binabalatan mo lang ng konti.
Ang problema yung traffic.
Oo.
Paano yan? And we're curtailing business, pare.
Mm.
Akala ko bang kailangan maghanap buhay ng mga tao? Naghahanap buhay ang mga yan. Paano? Eh, hindi po lahat na nagtitinda sa mall ay
Bakit? Malalaki.
raking
Yes, oo.
Oh, wala.
it in. Hindi ho.
Ang daming mga maliliit na pwesto diyan sa mall.
Kiosk lahat, etc.
Oo.
Yung mga ganun.
Ang ano.
May dala-dala yung ano, Jollibee na ganyan o kaya McDonald's. Tapos may trailer. Ano to? Eh, ito ho yung mga pamimigay namin eh.
Sa
Eh, ito yung mga bonus pang ano sa mga kung bumili ka ng ganito, or ito, ano ito? Eh bakit ito meron? Eh refrigerator ho talaga ito.
mga truck-truck. <laughs> Ba't mo sinama yan?
Ano yan?
Bawal yan ah.
<laughs> Pamigay, pang ano ho namin. Oh, tragis. <laughs> Yung traffic ang problema. Kung meron na mga... Actually, eh, paring Larry, paring Conrad, yung tungkol dyan sa traffic na yan, ang dami ng studies dyan. Meron ng Japan, meron ano, yung sinabit mo, lahat.
Oo. Sa JICA, oo.
Ay, nako.
Anda, ay katakot-takot na po yan.
Katakot-takot ng studies yan.
Ang problema, ang kaisa-isang ayaw natin atupagin, napakadaming sasakyan.
Sa kalye.
And most of them private cars. Ba't nangyari yan?
Oo.
Eh, lakas ng ano eh, lakas na promotion eh.
Ang lakas ng promotion ng car companies eh.
Oo, grabe.
At saka,
Hindi lang yun.
<unintelligible>
Inaayunan pa ng mga bangko.
Oo.
Ngayon,
oh, mag-loan.
Sama na dati.
Loan. Loan.
nag-a-advertise pa mga bangko ngayon
Car loan, mga car loan.
Oo.
na ang bilis na raw ng processing
Oo,
Oh, ng car loan.
nila.
one day.
Oo!
Alam mo dati, para makabili ka ng kotse, kahit na ano, amortize mo o yung huhulugan, magda-down payment ka pa ng 300,000.
Ngayon wala.
Malaki-laki.
Eh ngayon 10,000 meron eh.
Meron.
<laughs>
The best, di ba?
Motorsiklo pa. Motorsiklo, oo. Mga motorsiklo.
Biruin mo, down payment ng kotse, 5,000, 10,000.
Hindi lahat.
Kaya mo na. Oh.
Magkokotse.
Hindi, at saka alam mo, inaral ko yan eh, nag-research ako dyan. Ang benta ng sasakyan ngayon is 38,000 vehicles monthly.
Oh, concentrated sa Metro Manila yan.
Ang out of the 38,000, 10,000 ang private cars and 28,000 yung mga commercial vehicles.
Business.
Oo. Biro mo nga, yung dinagdag na kotse at sasakyan na yan monthly.
Yung private cars.
Hindi nga, yung ating mga...
Ngayon lang nangyari.
Bakit tayo natin gusto natin masolve ang traffic? Para umunlad.
Ang Pilipinas.
Oo.
So malaking factor dyan, business. Pero yung mga, para umunlad, di ba, business?
Ikot ka, ikot, ikot, ikot ang economy.
Kaya natin isolve ang traffic. Okay. Ngayon, business, iikot ang economy. Ang ating mga solusyon to solve the traffic, uupakan mo business.
Business.
<laughs> Hindi siguro ano.
How is that logical? Can somebody explain to me paano naging logical yung mga... Halimbawa, yan pong number coding, umaangal dyan ang mga negosyante. Why? Kasi 20% ng kanilang fleet
Oo.
Ay, naka-standby.
delivery ay naka-standby at any one time. 20% ng fleet mo kasi Lunes. So ang ginawa nila, nag-iba-iba sila ng number, ng
Kotse, no.
Di bumili ka ngayon.
ending. Yung mga delivery van nila kasi bawal yan eh.
Oo, oo.
So or mag-invest ka ng another 20% ng iyong fleet.
Bago, oo. Ng bagong fleet, oo.
Eh, nasolve ba yung traffic? Hindi po. Pinahirapan mo lang ang negosyo.
Oo.
So, yung bawal lang sale sa mall, will that solve the traffic? Ay nako, pupusta ko. Hindi po maaapektuhan yung traffic na yan. Magkakaroon pa rin ng traffic. Pero pinahirapan mo yung business. Hindi mo rin naman na-solve yung gusto mo.
Tsaka yang ano, yang coding na yan, di ako naniniwala diyan.
Wala rin masyadong nagagawa yan.
Walang ganong epekto yan.
MDA, sabi ng MMDA, ano, yan daw pambato nila eh.
Oo.
That's their...
Vehicle Reduction Program.
Really?
Oo.
<laughs> Puta, yung mga mayayaman, bumili lang ng mga... Lalo pang dumami ang kotseng binili. Doon sa amin, dati wala naman nakapark sa kalsada.
Oo.
Ngayon marami na.
Ay, ngayon, lahat sa kalsada. Kasi marami extra cars because of the coding.
Oo. Yun nga.
Oh. Ang matindi rito yung mga negosyo eh. Yung hindi...
Oo.
<clears throat> Marami nakatambay na...
Siguro may ibang pang paraan diyan kung para ano, I will try to research on this and then kakausapin ko yung mga yan, pati na yung PCCI and the ECOP. Ah, nagpaplano.
Hindi sila, umaangal sila sa mga rules.
Oh, ayun nga, hindi kaya nga ano.
Bakit laging pinupuntirya ang business to solve a problem?
Oo.
Bakit laging the businessmen must suffer?
Bilisan natin ang mass transit. Ito na naman ha. Halimbawa lang, ito halimbawa lang. Natatapos na yung subway. May mga stations yan ha. May mga stations.
Oo.
Halimbawa, dito sa atin, ang station niyan, tatlo.
Okay. Sa Meralco,
Isa sa Meralco, isa dito sa Aguinaldo, pagkatapos isa dyan sa ano, sa Ortigas, tapos dito sa Shaw.
Aguinaldo, Camp Aguinaldo, Ortigas.
Another traffic area yan pagdating ng araw.
Aha. Oo.
Kasi pagtapos mo ng ano, paglabas mo ng subway, siyempre meron kang connectivity.
Kailangan mo sasakyan. Oo.
Connectivity.
Oo.
Oh, meron bang nakalagay diyan na workout?
May plano na.
May plano na ba tayo?
Yan. Halimbawa niya.
Threatening pa lang. Threatening to plan pa lang.
Halimbawa doon sa Meralco, di ang ano nun, business area yan. May parking ba?
Oo, CBD, CBD.
Halimbawa, kung ako gusto ko man ng subway, hindi na ako magdadala ng kotse ko papuntang Baclaran.
Oh.
Eh di ilalagay ko yung kotse ko doon. Ang dami namin. Meron bang parking area yon? Meron bang naglagay ng area? Tapos, yan sigurado yan, maglalagay din ng mga mini-mini mga stores yan. Sigurado.
Oo. Magta-traffic din.
Ta-traffic yan.
Tapos, uulanin niya ng mga sidewalk vendor.
Oo, kasi siyempre, lalabas ka sa subway. Lalabas ka sa subway.
Lahat na lang, ganun.
Lalabas.
Well planned ba?
Meron na bang plano yon? Yan. Yung pagtatayo ng ano areas na yan.
Yan, hindi pa.
Yan.
Wala pa. Ano pa lang tayo, wishful thinking pala.
We should expect that kind of ano, traffic din yan. That is also a traffic management and ano, passenger management program.